Actually, uh, ayaw nila, pero sabi ko, as I have said, I attempted twice to visit you dito sa Marawi talaga. But each time I was uh, turned uh, back because of the... But tikas pahinga na lang kayo. No need for the oath. Yung saan yung away. And I do not want to be visiting the place kung peace time na at uh, may celebration na. Uh, parang hindi maganda tignan para sa akin yan. Uh, so, even I was mayor, I penetrated the areas where uh, there was fighting. Minsan, pinapahinto ko yung N P A pati gobyerno para makuha ko lang yung... But uh, those were the days when I could maybe compromise. Yung pwede akong magbigay. Ay, hindi na ako pwede ngayon. Eh, presidente na ako. So, different role, different duty, different mandate. So, ako ang taong nasasaktan. Talagang every night kong mabasa ko yung briefer, na, nabab-, nababasa ko yung mga ilang-ilang ang casualty. You know, baski sabihin ninyo na it was I who declared martial law at ako yung nag-utos dito na pumunta kayo. Intindihin naman ninyo na ang trabaho ko, Presidente, because of the critical condition as assessed by your military and, uh, the defense department, I had to declare martial law. Otherwise, I would be a candidate for impeachment also. Mas ma-, mabigat yan kasi pwede akong maalis sa pwesto at nakakahiya. Pero, uh, I, I grieve paski doon sa namatay ng mga sibilyan. Ganoon rin para sa akin, lalo na sa sundalo, na ang ako nag-utos nga na pumunta kayo dito para makipag-away at mamatay. So, masasabi ko lang, panahon-panahon mo rin yung buhay. Kaya ako nagpilit rin dito. Sabi ko, pupunta talaga ako. Wala, sabi ko, kung panahon ko na, panahon ko. Wala na tayong magawa dyan. But I had to be there. Nagbisita talaga ako kasi gusto kong malaman ninyo na isa lang tayo. Uh, your life is not less important than mine.
Our lives are uh, very important to the country and to the to your family. Hindi mo masabi mas importante, mas mabigat ang buhay ng presidente. I, I don't believe in that. Kasi lahat tayo tatrabaho sa gobyerno eh. On different levels, but in different roles. But we are just the same. Uh, we are here to die for our country. Kaya nung tinanong ako ng media, nung una na tumulong ako sa arma, mechanized sa Iligan, tinanong nila ako, sabi ko, I went there to die for my country. Eh gusto naman nilang mamatay, eh hindi, tapatan kita. Gusto ko rin mamatay. Pareho na tayo. So, walang pinagkaiba. I will not adopt any other attitude. Otherwise, you have an advantage over me. Para akong matakot sa iyo. Kalokohan niya. Hindi pwede ng ganon. So ako, una-una, ay, ay, hindi ko na basahin, kilala naman ninyo lahat nandito, na I say a little prayer for those who have fallen. At uh, meron na akong nakuha. Sana wag makompromiso to. I, I promise the armed forces and the police that by the time I leave office, I would have saved a fifty billion trust fund. Para sa anak. No need na mamatay ka. Matay ka hindi. Para sa edukasyon ng anak ninyo. Hindi na ninyo maubos yan. Para lang sa edukasyon, whether you retire alive or uh, get old in the service, ito yung fifty billion, ito yung sasalo sa panahon. Mahal ang eskwela. Alam mo ano, hindi ako napapakaano. An- mahirap yan kasi. Anak ako ng mahirap. Migrants na rin kami sa Davao. Uh, nagkataon lang na ano, mayor ako for the longest time. Pero ang, ang nakatikim rin kami ng demolition noon. Ganon ang sitwasyon. Eh. Mga akala namin ang Mindanao, land of promise, yung sinasabi, pagdating pala doon, puro may-ari na ang if you if you favored, uh, kasi ang mapa ng Manila ng Bureau of Lands, mga nineteen twenties, thirties, nandoon sa Manila. Sila yung magtawagan na, oh, gusto mo ng lupa dito, malaki. But sa bagay, at that time, wala pa namang tao masyado. But, but we have a social problem. And uh, ako talagang para sa tao. Kasi yung iba kasi, na ano sila na, hindi ako nag... I am a president, I was mayor for the people. I cannot be for the rich.
Kaya uh, itong, it will have radical changes with the next five years. Lahat yung mga mayaman na ang, ang pera ng pera pati ng ano ng gobyerno, isauli talaga nila. Kasi yung sabi ko, yun ang gawain kong pabahay. Yung Mylong na yan, you know, that's uh, estafa. Swindling yan because uh, the contract expired long time ago. At ito silang, sabihin ko na lang, itong mga inquirer, akala mo kung magsalita, if they criticize us, parang tayo yung monster na magnanakaw, inuubos natin yung pera. Eh, sila naman pala, natapos na for fifty years, another fifty years. Wala nang contract ngayon, tapos sige silang kumukuha ng kita. Ngayon, pag nakuha, yan, yan ang sabi ko. Kaya nung yung inaway ko ng mga tao, sa yung mga kadamay doon sa Bukalan, sinabi ko sa inyo, sinabi ko kayo, dyan, ano, sabi na lang sa tropa, huwag na lang nilang pilitin, total, Pilipino man rin yan. Gawaan ko na lang kayo ng bago. At uh, yung sabi ninyong maliit, uh, lakihan ko. Ang complaint kasi ninyo, yung ginawa, yung binigay sa inyo, masyadong maliit. Kung ang anak mo lima, sige ka anak niyan, uh, wala na, hindi ka na maka... So I'll video this time. Sa Davao, meron na, pero hindi rin masyado, hindi rin maliit because you have to share it with somebody. Yan ang udyukin ko, one thousand, pero malalayo. Yan. May one thousand si Inday, anak ko yung mayor ng Davao, para sa mag-surrender na N P A. Ang inyo naman, one thousand, kami na ang, kami ni John, anyo ang pumunta, inaugurate namin. So may one thousand kayo doon. Next time, magawa ako dyan sa Manila, yung malalaki talaga. I'll, I'll uh, give you this. Ito, oh, ano lang yan eh, seventy. Sabi ko nga sa N H A, National Housing, parang lungon ito kalaki. Hindi mo naman ng ano. Saka yung, by the time gusto ko, lipat ninyo, may tubig, may elektrisidad na. May yung mga kamakama dyan, uh, dandahanin mo. So, but uh, in the five years time, I would be able to. Ang ginawa ko sa, sa ito po, sa yung bahay mo, Davao, Bulacan,
Bulacan, Mati sir, Mati.
Mati, Uh, Iligan, mayroon, mayroon akong ginawa. Kung gusto ninyo, kung taga rito kayo sa Iligan, di doon sa Scout Ranger Village ito, San Miguel.
San Miguel.
Kab- Kabuluay Place, Zamboanga City, kung doon ka.
Bulacan, Bulacan.
Ciudad di, di, Dihikan, Mati, Madayaw Residences, Bangkal, ito yung malaki. At Lantaw Homes, Barangay Tugbok, Davao City. Kung saan kayo doon, you just uh, direct your, uh, ano, subong na lang. O, sa inyong ano, tapos kung you want to, kung kompleto na yon, yung hyperbaric, importante yan, lalo na kung ma-extricate ka at papasok na yung gangrene, you should be thrown out of this place. I have authorized the armed forces to use all my pre- presidential plane. Hindi ko na ginagamit. Gamitin ninyo yan. Inyo na yan. Pagka hospital ang kailangan yan ang gamitin ninyo. Hayaan na ninyo ako. Mayroon na lang Cebu Pacific, pati P A L. Okay lang. Tama ko ano. Sabi ko nga, my life is not as as uh, more than uh, your life. Tabla-tabla tayo. So, uh, bigayan tayo sa lahat ng bagay. Pangalawa, yung armor ninyo. Pinilit ko talaga kay Secretary lahat. Bili kayo ng lahat na kailangan ninyo. Meron na ako. Sige, iyon na lang yan. Bigay mo na sa inyo akin. Eh, si...
Armor, armor. Tops. Ito armor.
Oh, ayan, inyo na yan. Ang, ang bala ko, pag naambos tayo yawa ko. Alam mo kung bakit magdala ako ng baril? Totoo lang. Dahil sa yung sine na Black Hawk Down, para kang sardinas doon na binakatay, sabi ko. At ah, meron kayong relo, maghintay ka lang, nag-deliver na. Huwag kayo masyado magkumpiyansa dyan. Kasi there is a strong resurgence. Nabubuhay na naman ang N P A. Pagkatapos nito, pagkanditsi itong putukan ito. Pagkatapos ito, pag naubos yung mga ulol dyan, mag-reorient tayo, N P A na naman, kasi marami silang utang sa atin. Ayaw ko na makipag-usap sa kanila. Marami na akong sundalo na pinatay nila. Marami na akong pulis na pinatay nila. Pero na malengke lang. At sabi ko, yung gano'n ang pagdaggalit niya. Mabutit na lang, Republika tayo kung hindi. We are bound to obey the rules of... Kung hindi, pukturan ko na sila ng ulo.
Kasama na mga yun, yung patay mo na, na malingki. Kaya kayo, binigyan ko kayo lahat ng firearms, sidearm, forty-five. Yung iba, Jericho, maganda rin yan, magaan. Yung iba, yung, ewan, sino binigyan ko ng Glock. Yan, hindi yan jam talaga. Lagyan ninyo yan dyan. At huwag kayo paglabas ninyo, mabantayan lang kayo kasi kayo, ewan ko if there's a word for it, I do not know the translation sa Tagalog. Paturatoy lang mo eh. Pag, paglabas ng kampo, parang, oo, lingki, lihok isda. Next time may malingki kayo, may truck na nakamount ng M sixty. Ay na, oh, pag manamatay ang aming palengkero, ubos kayo dito lahat. Huwag kayo masyadong kasi it's not the, the time now to, to paturatoy tato. Bantay kayo kasi patayin talaga kayo ng N P A. Paglakad ka dyan, dalawa, isa. So, pagdating niyan, the best way is itago mo. Pinakamaganda dyan talaga, tago mo. Ay, mga N P A, ganun lang nilalagay dito sa... Tago mo talaga or may chaliko ka na huwag pahalata na may baril ka. Kaya kung isa ka lang naglalakad, ang likod mo talaga bakante. Eh di matamaan ka talaga. Bakit ka mamalengke, apat, lima. Ang dalawa, tatlo, magbantay lang doon sa mamalengke. Alam mo, yung panahon ng N P A, sa Davao, pinaka-deadly talaga yan. Bago ka lumabas ng kampo, magtingin ka muna. Punta ka ng downtown dyan, mag, pag, paglabas mo, magtingin ka. May apat na tao na naglalakad-lakad, tapos may, magtingnan mo muna yung sitwasyon. Makikita mo na, uh, na matagal na sa ano, matagal na dyan sa tindahan, tapos titingin-tingin. Magbantay ka dyan. Tapos dito may malikot, ayaw magtingin ng mata. Tapos yung nakaposting dito, mag-change position na. Ah, forty-five. Bunutan mo na ngayon. Kung kamali ka, di, sorry.